mga katinawan niya katinawan ako si Donald Gomez sa kuliko de bongo ang ako pangutana katinawan lang katinawan kung simple makahatag o katinawan sa mga maayong ng mga igtuon nga nagbiktor diri kung simple makatubag ng mga Maka katinawan di mo katuwan bahin sa, sa trinity sakto ba sakto di ba nga trinity isa ka Diyos, ulo ka persona. Sakto. Agri daran? Yes. Ang okay. okay. akong pagmotena natin tinawanan. Ang ang sulu ka persona, amahan anak, espiritu santo. Sato. Ang akong pagtatanong na tinawanan. matawag ba ang amahan o espiritu santo na presona na espiritu mangila? Nga sa akong makita si Hesus Kristo lang ang presona na may sayawas ug dugo. So, ang ako pong na, kasi sige uh, makatupang eh. ang amahan o ang Espiritu Santo matawag mga persona na wala man sila'y eh, lawas. dugo. Okay, salamat okay. rin lo. Salamat na? lo. Salamat rin Muna, ang tagyo sa simbahan, basta nag kay Nalibs, sama sa anghel, persona na. O, oh, ay na sila, ang persona, kananay may intellect, may kahibalo, matawag sila persona. Kung kayo man nila sa mga baboy, nasa spirit pero wala sa intelek kaalam. ito Hindi siya matawag na persona. Mula, ang, Brad, matawag wala. Ang mga tanong matawag na persona. Ang espirito na wala ang pakatao sa mga Kristo. At ang amahan na wala yes, kay, ang pakatao. Yes, ang ipasabot sa simbahan ko na ay intelek kaalam, kahibalo. Means persona na na siya sama sa anghel. Lahit man sa Miguel. Lahit si Gabriel. Nakatumi to sa sa Lucas o na nagpahibalo kay Maria. O katong ato sa sa mga na mao si Sen Maite, eh, sin Sen si, si, Paike, ato kay sa Joshua 5.12, nami luwag kami si Joshua. Pasado so, pa, matawag sa persona, kung nasa'y kay Balo, o nasa'y kanyang intellect na kanyang kaalam. Apan kung wala sila na di siya matawag sa maan ng mga mananap Muna, ang ligto na nagtulyo ana ang simbahan katoliko, gigamit ang authority sa Matthew 16.19. Kung sa ito, good sa ko, na matuod niya na kadiyang niingon siya, panlagaw mo sa tibok kalibutan, o gimuha siya ako mga tinuolang, o punyagi sila sangalan, og sana, og sa ngalan sa mahal, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa to ka, San Mateo 28-19, giklaro sa ginoo, ang, a, ang tulok at persona, tulok at persona, pagsambot saan po tigang tanan na na ta, o sana itong tao na tanan, at panahal sa tuwa. Pero lahat ang mga hindi po na persona, lahat si Merlin, lahat si Sir, Sir Winnie, Yes, kung yung sister. pa, matawag persona, sa persona na ang usang katao. Pero ang ina-iya na ito, isa Muna, ang magbubuhat, ang amahan, yan, makita na ito, ang Holy Spirit, sumala sa home. At ang 24-4, magbubuhat po. O sa John 1 o 3, ang atong ginoong magbubuhat po. Diyos, ang anak, Diyos, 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 ang isipin yung... sa Diyos, one 1 plus 1 plus 1, Pero ang gamit sa Biblia, multiplication, sa ang lakaw mo, sa kalibutan, go to the world, and times 1 equals 1. Muna, bro, isa na kitang ginoon, bro. ka sir. Salamat sa iyong palo, Okay, Dahan kayong salamat, bro, sa iyong pangutana na tinawan ang talang katawad kung kung sa WhatsApp mga Ikson. So, mga Iso, So mga isipin mga kakristo, basta nga tayo gusto mga ngota bahin sa pagdolong ng susibang katoliko. Prita mo karon mga ngota sa labong pa yung magwawali dini asa atubangan ninyo. O kisa tong gusto nga mga ngota na may kalibugan sa pagdolong katoliko. Katoliko mangka, gusto pa ilurilho yun. Pwede mo mangutana din niya ang kaninga programa sa Catholic Faith Defender. Aron nga pagkanaawa na ang inyong mga kaalag. Aron din niya ka kami mga agpe sa mga sayot nga pagtulungan ng mga batak, mga laing tinuuhan na nagtudlo o batak. Kisa'y mangutana? Ba sila po yung mangutana dala? Ayaw mo kaulaw. Dili may artista. So, So wala na yung mang mangutan na So proceed pa sa sunod na topic nga si Sister Remy nga iyang i-explain ang Immaculada Conception, pagka-immaculate conception ni Maria kay kani kay mauni ka garan i i atake sa ubang reliyon nga dauto nila si Maria nganong na-immaculate si Maria so ang isoon i, i explain ni eh, sister Remy Rias nga tagapatag na iyang i-explain o ipa-pinaw kung unsa ang imakulada Conception. Nga nung ay akong Conception si Ma Maria. Pinaagi sa Biblia. Salamat, tigpailang guwapong kid. Ako oh, may hapon sa tanan. May hapon, Mama Mary. Happy birthday. May hapon sa akong mga elders na binagyud sa mga kapulisan dining napita. Ug labi sa among spiritual director nga si Father Julian Rosikis, labi na sa atong obispo nga si pa Bishop Aranita o si Aranita Kabantan. Bishop may hapon. Ani ako sa akong tema mga igsoon nga si Santa Maria Immaculada konsepsyon nagtudlo nga si Maria nga ni Jesus di panampon nga walay sala walay mansa sa salang panulundon og nahigawas